Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials. Mag-ayos-ayos naman po tayo. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig. Na tayo magtumpik-tumpik pa, yung anak niya nagfa-finance sa mga barangay at sa SKs. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig. Mula 2019, nagpakilala tayo ng matitinding pagbabago. Muli po, marami sa ginawa natin ay sinabi noon na imposible, na hindi mo magagawa yan, na hindi nyo kayang gawin yan. Pero napagtagumpayan po natin. Hindi naging madali. Tinaya natin buhay natin mismo. Pero aaminin ko na sa paglilinis natin ng ating pamahalaan, nakafocus tayo sa ating city government o lokal na pamahalaan, pamahalaang lungsod, hindi natin masyado natutukan ang ating mga pamahalaang barangay. But now, with a supportive city council, with an honest vice mayor, with our councilors who have proven their integrity, and not just integrity, but willingness to fight for good governance, mas matututukan na natin ngayon ang mga pamahalaang barangay. Hindi po ito para sa akin, hindi ito para sa amin, hindi ito para sa kahit sinong isang tao, individual. Ito po ay para sa lungsod natin, para sa mamamayang Pasigueño, at para na rin sa mamamayang Pilipino. Ginagawa natin ito para sa kanila. Sa gitna ng lahat ng kontrobersiya, sa lahat ng problema na hinaharap ng ating bayan, sana po pare-pareho po tayo na nagdurugo ang puso. Sana po pare-pareho tayo na naghahangad, na inaasam-asam natin ang isang mas maayos na Pilipinas. Huwag tayo tumingin sa masyadong malayo. Ayusin muna natin ang nasa bakuran natin. Ayusin muna natin kung ano yung nasasakupan natin. Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials. Mag-ayos-ayos naman po tayo. Hindi ko po nilalahat. Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo. Pero wag na rin po tayong maglokohan. Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano ang ginagawa.
Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig. Akala niyo hindi ko alam mga sinasabi ng iba. Sagot ako ni Commissioner dahil yung tao niya, siya yung nagfa-finance. Huwag na tayo magtumpik-tumpik pa. Yung anak niya, nagfa-finance sa mga barangay at sa SKs. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig. Mga kaibigan, nailatag na po natin ang pundasyon para sa mabuting paggugobyerno sa lungsod ng Pasig. Now the question is, how fast and how far can we go? Maraming maraming salamat. Mabuhay ang lungsod ng Pasig.
Mr. Presiding Officer, I am blessed that we resume our session.
Session resumed.
Yes, Mr. Presiding Officer, again, on behalf of the 12th Council, Mayor Vico, Vice Mayor Dodot Jaworski, thank you very much po for inspiring us at guiding us with your wisdom na kami po ay gawin po kung ano ang tama at katulad ng bilin nyo, Mayor Vico Sotto, on behalf po sa amin, gagawin po namin kung ano ang nararapat na Mayor. At again po, maraming salamat po sa lahat ng dumalo, Mr. Presiding Officer. On that note, we would like to move for the adjournment of today's session.
There's a motion to adjourn, duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the regular session for today is hereby adjourned. Marami pong salamat.